Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang inggit nga na po si George Karl sa Golden State Warriors at Los Angeles Lakers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong player na posible pa nga na pong kunin ngayon ni Rob Pelinka. Dahil nga po mga katrop sa pagkakaroon ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors ng pinakamaraming laro next season na ipapalabas sa national television, ay dumarami na rin naman nga po ang kanilang mga haters na patuloy pa rin naiinggit sa atensyon na nakukuha nga po nila sa N B A. At isa nga po sa mga lumabas ngayon na hater ng Lakers at Warriors ay ang dating head coach ng Denver Nuggets na si George Karl matapos nitong sabihin at ipost sa kanyang social media account na ang number nga daw po ng mga national television game ng Lakers at Warriors ay mas malaki pa kesa sa makukuha nilang total wins sa susunod na season. Sa madaling salita, inaasahan nga daw po niya na magkakaroon ng napakaraming talo ang dalawang kupunan na ito sa kanilang mga laban. Pero hindi rin naman nga po nakapagtataka kung bakit ganyan ang kanyang naging prediksyon dahil kahit kailanman nga po ay hindi ito pumanig sa Lakers at maging sa Warriors. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong player na posible pa nga daw pong kunin ngayon ni Rob Pelinka. Kasunod nga po mga katrops ng papirmahin ng Lakers ng exhibit and contract ang kanilang pinakabagong seven foot center na si Kyler Kelly, ay marami na nga po sa kanilang mga fans ang natuwa sa kanilang kupunan. Gayong sa kanyang mga galaw pa lang ay nakita na nga po nila kung gaano kalaki ang kanyang potensyal sa N B A. Nagtala pa lang naman nga po ito sa G League ng league high na two point nine blocks per game na siyang isa sa mga dahilan bakit siya tinanghal bilang twenty twenty-four Defensive Player of the Year. Ang kanyang depensa nga po sa ilalim ng basket ang kanyang pinakakalakasan bilang isang player na posible rin naman ngang mapakinabangan ng Lakers sa susunod na season. Pero bukod nga po sa kanya ay meron pa rin nga daw pong isang player ang pwede pang kunin ngayon ng Lakers, at ito nga po ay walang iba kundi ang sharpshooter na si Doug McDermott na isa pa rin namang ganap na unrestricted free agent. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average na naman nga po ito ng five point five points sa kanyang forty-three point three percent shooting sa field goal at forty percent naman sa three-point line. Kaya kung sakasakali man nga po na kunin nila ito ay mas lalong mag-i-improve ang shooting ng kanilang kupunan sa susunod na season. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.